Ayan mga kamimo. Ayun buntag, good morning. Ayun na uh, maglipat ako ng isda ko. Ito yung mga nandito yung mga isda ko na ililipat sa kabila ng fish pond. Ayan. Meron akong dalang sibot, dalawa. Uh, madaling mahuli. Ayan. Panoorin nyo na lang ako. Mag ano, mag ano tayo ng isda. Manghuli. Yan mga kamimo, oh. Oh, huli na tayo. Ang dulas. Kaya dito na lang dumaan sa gilid. Yan na mga kamimo. Ito na yung nahuli kong isda.
Yan. Lipat ko doon, doon sa kabila yung malinis na tubig. Tapos bago to siya. Bago kong nilinisan ko nung isang nakaraang araw, naglinis ako ng fish pond. Kaya doon ko to ilipat. Halos lahat parang ano, babae. Lalaki nito, murag tatlo yata lang yung lalaki. Nawala yung lalaki isa, yung malaki. Oo, tingnan mo mga ka memo. Parang mga ano, oh. Oh. <laughs> Ang tawag nito, Sunkist Molly Balloon. Ito yung mga Sunkist Molly Balloon. Uh, lyre tail to lahat. Yung mga lyre tail, katulad ito yan. Yung buntot niya parang ano, naka hugis o lyre. Yan. Oh. Yan ang tinatawag na lyre tail. Hmm. Yan sila. Ito yung lalaki. Yung lalaki hindi masyadong ano, hindi masyadong ma, hindi masyadong balon ba. Ayan. Ito yung mga lalaki niya. Meron pa nitong isang lalaki na maganda talaga, malaki, tsaka maganda. Kaya lang nawala. Kung saan baka kinain ng ano yun, ibon. Yung mga kingfisher. Yun. Sa tingin ko kinain talaga yun kasi nawala siya. Sayang yun. Ito yung, yun ang yung pinakamalaki ko ano, na lalaki na ano, Sunkist balloon. Sayang ah. Ito, ganda din to. Oh. Ano siya? Dapat ano, balon na balon talaga. Oh. Ito yung isda. Lalaki. Ito, binili ko to, ano, tatlo, three fifty. Yung trio niya, three fifty yung halaga. Yung iba, mahal kasi yung sa iba. Nasa seven hundred. Doon sa kaibigan ko, ano, may tawad, three fifty. three fifty yung ano, trio. Kaya ito na siya ngayon. Oh. May mga anak na. Yung maliliit dyan, anak niya. Yan mga ka memo ha. Ito yung ilipat natin sa bagong fish pond at sa bagong linis na bagong linis tubig. Okay.
Yan mga kamimo, ito yung ano, lipatan ng aking isda. Yung kinuha ko dun. Kung nagtaka kayo kung ba- bakit may dahon ng saging, saging na laya, <laughs> dahon. Uh, ito yung ano niya, parang antibiotic ba? Tinatawag nila. May ano siya, gamot. Parang gamot sa ano, mga isda. Yung mga merong mga bakterya dyan, ayan. Ano niya, ma-prevent niya ba? At saka ano din to, mainit kasi dito, merong masilungan yung mga isda ko. Ayan. Sige, sige, lipat na natin. Ito na. Lipat na natin to. Lipat na natin to isa. Ayan. Yung ano lang, malalaki lang yung ilipat natin. Yung mga breeder size. Yung maliliit doon sa kabila. Yung may pispan ako para sa mga anak ba nito. Lipat natin dyan na sila. Langoy na oh. Lipat na natin mga kamimo. Yung alaga nating isda. Yan na sila mga kamimo. Oh, langoy ng ganda ng langoy nila. Wow. Hmm? Siyempre, bagong tubig, malinis. Yan, sila. Sana wag ano, ano ito ng ano, ibon. Lagyan ko to ng net. Hmm. Sayang pag mga ano. Meron na silang dahon na laya. Yeah. Pasilungan nila pag mainit. Mainit kasi dito. Ngayon ano, parang hindi mainit si parang umaambon na dito sa amin ngayon. Yan. Yan. Okay, good luck mga Sunkish muli. Magparami kayo ng magparami. Hmm, para maibenta ko yung mga anak niyo. Ah, at salamat. Salamat sa aking sa nanonood ng aking video ngayon. Ayan. Okay. Mga kamimo. Sige, sige. Ayan. Bye-bye mga kamimo.